Dito naman tayo sa paraan ng artikulasyon. Paraan ng artikulasyon, ito ay naglalarawan kung paano pinatutunog ang ponemang katinig sa ating bibig. Ang paraan ng artikulasyon naman ay inilalarawan kung papaano gumagana ang ginagamit na mga sangkap sa pagsasalita at kung paano ang hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas ng alinmang ponemang katinig. Ang paraan ng artikulasyon sa Filipino ay mapapangkat sa anim. Una ay pasara. Ang pasara, hinaharangan ang daanan ng hangin. Halimbawa, P, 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 pilak, pilak, P, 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 pito, pito, P, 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 T, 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 takbo, takbo, T, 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 tibay, tibay, T, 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 K, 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 kausap, kausap, K, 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 kumusta, kumusta, K, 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 B, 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 bisita, bisita, B, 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 bag, bag, B, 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 D, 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 dilim, dilim, D, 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 daanan, daanan, D, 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 J, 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 G, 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 ganda, ganda, G, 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 J, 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 G, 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 gabi, gabi, G, G, G. Ang pangalawa ay pailong. Ang pailong, naghaharang ang hangin na dapat ay sa bibig lumalabas dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin, o kaya'y dahil sa paggawa ng malambot na ngalangala. Ang nangyari ay hindi sa bibig lumalabas ang hangin kundi sa ilong. Halimbawa, M, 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 M. Matibay, matibay. M, M, M. M, M, M. M, M, M. Magalang, magalang. M, M, M. N, N, N. M, M, M. Nandito, nandito. M, M, M. N, N, N. M, M, M. Numero, numero. M, M, M. Ang pangatlo ay pasutsot. Sa makipot sa pagitan ng dila at mga ngala-ngala o kaya'y ng mga babagtingang tinig, lumalabas ang hangin. Halimbawa, S, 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 saya, saya, S, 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 sama, sama, H, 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 hindi, hindi, H, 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 hinto, hinto. Ang pang-apat ay pagilid. Dahil sa ang dulong dila ay nakadikit sa punong gilagid sa mga gilid ng dila lumalabas ang hangin. Halimbawa, I, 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 E, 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 ilalim, ilalim, E, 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 I, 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 E, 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 ibabaw, ibabaw, I, E, E. Panglima ay pakatal. Dahil sa ang dulo ng nakaarkang dila ay pumapalag, ang hangin sa loob ng bibig ay paiba-iba ng direksyon, at ito ay nakaharang. Halimbawa, R, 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 rational, rational, R, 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 responsable, responsable, R, R, R. Ang pang-anim ay malapatinig. Kapag malapatinig ang ponema, ang galaw ng labi o dila ay mula sa isang posisyon patungo sa ibang posisyon. Halimbawa, W, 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 walo, walo, W, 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 wala, wala, Wa, wa, wa. Y, Y, Y. Ya, ya, ya. Yaman, yaman. Ya, ya, ya. Y, Y, Y. Ya, ya, ya. Yakap, yakap. Ya, ya, ya. At yun lang po, dito nagtatapos ang ating aralin. Muli, ako si Hanna Rose A. Pretila mula sa BSED Filipino. Salamat sa panonood at sana ay may natutunan kayo sa aralin na ito. Yun lang po. Bye-bye!